The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Nasa tema po tayo ng wisdom or karunungan. Sinasabi po natin mula ng Lunes, marami tayong way para magkaroon ng kaalaman. Pero hindi ibig sabihin, meron na agad tayong karunungan. Okay? Kaalaman po, okay? Alam mo yung makakasira sa marriage mo, pero yung hindi mo ginawa, yung makakasira. Okay? Yun po yung karunungan. Alam mo, malisyosong pakikipag-chat sa ibang tao sa opposite sex, alam mo makakasira sa marriage, yung in-unfriend mo, yung tao na yon, yun yung po yung wisdom. Gets na natin? So ano po yung isa sa mga susi para magka-wisdom? Sabi po sa Mateo 7:24. Kaya ang sino mang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kaniyang bahay sa pundasyong bato. Ito po si Jesus na nagkukwento na to. Kaya sinasabi niya, sino man yung nakikinig sa akin at sumusunod. Kasi po, maaaring narinig natin yung kautusan niya, mga katuruan niya, hindi mo na naman sinunod, hindi po yon matalino. Yun po ay fool. Ito pong kwento na to ay patungkol sa dalawang tao na nagtayo ng bahay. Yung marunong daw po, yung wise na builder, nung nagtayo sa foundation ng bato o yung rock. Nung umulan ng malakas, bumaha, humampas yung malakas na hangin ng bahay, hindi ito nagiba. Dahil nga po, matibay ang pundasyon. Sabi, ngunit sino mang nakikinig sa aking mga salita, sabi ni Jesus, pero hindi naman to sinunod, ay parang taong hangal o yung fool na nagtayo ng kanyang bahay sa buhangin. Nung lumakas yung ulan, bumaha, humampas yung malakas na hangin, nagiba ito at tuluyang nawasak. Pag tinignan niyo po, before the rain comes, before po bumagyo, magkamukha tong dalawang bahay na to, identical kung baga. Ibig sabihin, walang pagkakaiba. Sa panglabas, magkamukhang magkamukha yung dalawang bahay na to. Until po dumating yung hagupit ng bagyo, na-expose yung pundasyon ng dalawa. Kaya po maaaring sabihin natin, okay naman ako ngayon, masaya ako and all. Pag dumating po yung pagkakataon, yung paghagupit ng temptasyon, paghagupit ng challenge sa atin, diyan po malalaman ko ano ang pundasyon. May isang kaibigan, Gerard, na nagpa-colonoscopy lang. Okay? Accidental nga lang dahil yung misis magpapa-colonoscopy. And then, nung siya na kinoloscopy, na kita na meron tumor at stage 4 agad. But then again, meron siyang peace na God is in control.
Ang Diyos ko ang may hawak ng buhay ko. So kahapon, sa araw, inoperahan, tinanggal yung part na may cancer cell, and then mag-kikimo siya. Pag tinignan mo, paano kung biglang dumating sa dagok na gano'n na wala kang pundasyon ng relasyon sa Diyos? Baka kainin ka ng buhay. <laughs> Pagdating ng sinabi ng doktor, stage 4 ka na. Okay? Pero po may mga tao na katulad ng kaibigan ko si Red na malalim na ang pundasyon sa Diyos, nung dumating ang dagok ng medical report, alam niya na ang Diyos ko in control lahat. Maaaring hindi po physical, maaaring financial ang darating na dagok sa atin, maaaring relational, sa kabilang bahay ang mister mo out of the blue, okay, or magkakaroon ng problema sa anak. Ang dasal ko lang po sa inyo na nakatayo ang ating pundasyon sa Diyos. Nakikinig tayo sa salita niya at sumusunod upang pag dumating ang dagok ng buhay, ay kaya nating labanan ito. Again, Mateo 7:24, kaya ang sino mang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa katuruan ng Biblia. Ito ay galing sa iyong mga bibig, Jesus. Kaya ito ay napakagandang katuruan. Lord, huwag kaming maging hangal na narinig na namin ang salita mo, pero hindi namin sinunod at in-apply sa buhay. Lord, since October, Lord God, 2020, nagsimula na ako dito mag-share ng salita mo for 4 years, almost 4 years. Puro salita mo, Lord, ang naririnig lang dito sa programa na to. Kaya, Panginoon, dinadalangin namin na ang mga aming naririnig ay hindi lalabas sa kabilang tenga. Bagkus, Lord, bababa sa puso at ia-apply namin. Salamat sa mga tao, Lord, na nag-a-apply ng salita mo at patuloy mong binabago from the inside out. In Jesus' name, amen.
The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.